Mayong tiwala sa iyo, Pia.
<chuckles>
Oh.
Galingan mo ha.
Sunod ang timplada na niyan, pang cruise ship na.
Magtiram ka, Pia.
Oo.
Pia.
Huh.
Tiram na.
Yeah, you're just going to turn it on and then you do it like this and then the, the fire and then you do it like that. Yeah.
Ang ina, ako man lang di na ganyan.
<laughs>
Matinong matino yan si
Bulod ako sa ganyan. Hindi man ako ma tinong matino, kailang alak talaga. Yung bisyo talaga ang ano.
Ah, oo, parehas tayo.
Hindi ko, hindi ko inano.
Wala kang ambisyon.
Ako hindi rin ako ano ng mga ganyan, si Pia kagaling-galing na kami wala kaming
Hmm nga.
Baka di ka
mga
Dati, school bahay, school bahay lang ako.
naghugas, Pia.
Mm, ako din.
Uy, dito lang ako nainom, ate.
Na-escape lang ako kay <laughs>
Sabi nasa ano si Gigi.
Hmm.
Nasa ano, Paddy's Point.
Ha?
Ay ano, Paddy's Point.
Ano ka?
Brickyard.
Naka-escape yun sila Karen dati kasama ko. Naka-escape ako noon. Ay, hala, ang lamig ako sa video.
Ha?
Hmm?
Naglakaw kami simulang Santa Cruz hanggang D Q.
Alat? Kaya pala sabi ko ito, pero mga U U T I nga ako. Sabi ko ba ako?
Sabi ni Sai,
Maalat?
Ang alat.
<laughs> Hindi ko aram, magmamadali yan, eh.
Abo nang bumaba ka kalayo.
Kuya Maki, nagang aran na ito sa duyan.
Sabi, mahulog ka dyan, Maxine!
Anggutan na. Ha?
Mahulog!
Di bali nang maano, Diyos ko.
Ay!
Namangki-mangkihan yan.
Ay, abo, ang demonyo.
Kulang man Pia.
Abo na nga ning sumulo, oh.
Nabasa yan.
Mm. Mm.
Ano daw lasa kayan?
Nasaan kamot ni Pia?
Mm.
Hmm, nahugas naman.
Wala, hindi nag ano Pia. Dapat nag dapat nag-ilalim.
Wala, hilo na ang alak.
Di nga nag ano, pangit ang ano ni ano.
Ayun.
Yung iba baga inilalagyan ng gummy candy.
Mm. Meron yan. Ay, ano.
Ay, yung mga gamis, lollipop. Wala na.
Sponsor naman.
Wala na, oo.
Wala na. Pangit yung ano. Hindi ko alam kung bakit.
Luma garo yan.
Parang, parang.
Uy, hindi marunong.
Hindi ah. Ang gulo.
<laughs>
Kung ako lang. Quality in.
Magaling yan si Ay, may lollipop pala. Lagyan niya.
Mm.
Oo, titikim na yan si P si Gigi.
Bakit alam mo yung mga ganyan? Ay, hindi ako niyan, mama.
Hindi.
Bili na lang ako lollipop.
<chuckles>
Mga ganyan din ako ate. Huwag ka mag-alala. Papatikim ko sa'yo pag second sem ko.
Ay, hindi ako niyan. Gusto ko yung mga smoothies lang.
Ay, bagong uso yan.
Shake, shake, shake.
Oo, may pa ganyan. Meron pa nga yan yung nilalagyan ng apple, nilalagyan ng
Wala nga ano.
Oo.
Oo nga, wala tayong apple.
ano.
Gummy candy.
Masarap sana kung may apple to.
Taktak mo dyan yung ano.
May apple tayo, Gigi, nakita ko.
<laughs>
Wala kami apple.
Huy, itaktak mo dyan yung vitamins ni Kylie.
Panggala, grapes.
No, naubos na yung nasa, nasa rep eh.
Madadali ka ni Kiel.
Naubos na.
Wala, walang apple pala.
Wala, wala na din diyan apple. Hala, wala pang baon yung anakis mo.
Tsaka orange, wala.
Kuya Atan.
Ay.
Hindi tayo nakabili ng ano.
Kuya Atan, bakal na sa dait. Sinugo si Kuya Atan.
Surugoon nga ninda ako, ah.
Sabi ni ko, ay, natutulog na ako.
Ayo.
<chuckles>
<laughs> Mahinhin na
Dapat pala, dapat pala siniri,
Ay, oo.
Dapat in-invite ninyo.
eh, pa, dapat pala, in-invite si Kuya Atan. Chat-chat ko nga ni.
Mo!
Iyo, chat-chat ko.
Kaya, ika na
Chat mo
Kuya at
mag-chat.
ate.
Ayoko, mabasa ni Kel na.
Alat lang.
Hmm.
Ay, oo.
<laughs> Hinayang.
<laughs>
Visit na ito ay.
Hinayang.
Bulalo na ako.
<laughs>
Ay, kuya man pala apod ko.
Turog na naman ito.
Saro lang. Ito, ito magkakaturog.
Alam mo si Kel ay nasa masabog na lang yun.